Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga boss, baka maka-encounter kayo ng ganitong problema sa isang generator engine na Cummins. So naghahalo ang tubig at langis sa oil pan. At ito na ang nadatnan ko sa makina. Halos baklas na lahat ng accessories niya. At ito mga boss, kitang kita nga dito, meron pa itong residyo ng paghahalo ng tubig at langis. Kagagaling ko pa lang kasi sa bakasyon, nag-leave kasi ako mga boss at umuwi ako ng Mindanao. At ito na nga at binaklas na nga nila ang oil pan para makita ang trouble kung saan galing ang tubig. At nag-hydro test na rin sila mga boss, no. So positive nga na nanggaling ang tubig sa loob ng combustion chamber sa cylinder number one, pero lahat ng silindro na halos may tubig nga. So papunta na tayo sa main event, sa point na gusto kong i-share sa inyo mga boss. Baka maka-encounter din kayo ng ganitong problema. Itong cylinder head na to ay babaklasin at ipupull out na sana namin. Kaso lang, nagkaroon siya ng trouble. Sobrang tigas at tisado ang chain block. Ayaw talagang magpa-pull out ng cylinder head kahit tanggal na ang lahat ng cylinder head bolt. Sa pagdating ko dito ay ganito na ang sitwasyon niya. Sobrang nahihirapan na din ang mga kasamahan ko kung paano ito i-pull out kasi merong anong bagay ang kumakapit at humahawak pa ng cylinder head. Maging ako din mga boss, sa ilang oras ko din istudyuhan kung paano ito ipo-pull out, kung ano ang bagay na kumakapit dito. Kahit anong silsil at sikwat-sikwat namin dito sa bara ay ayaw talaga. Exhaust manifold ng mga bolt ay baklas na at maging itong sa intake ay pinabaklas ko na rin mga boss, no. Ang makina pala na to ay kakaiba. Ang intake manifold niya ay coupled sa kanya cylinder head. Pinabuksan ko din itong cover ng ating aftercooler sa intake manifold. Baka nandito nakatago ang mga sekreto na bolt ng cylinder head, pero wala mga boss, no, negative. Sobrang linis at walang sign ng mga bolt dito sa loob ng intake manifold. Hanggang dumating na sa punto na nakita ko na ang rason mga boss. Itong injector, nakikita nyo bang injector na to? Ito ang pinakasekreto ng makina na to. Kailangan i-pull out ang injector na to at nasa ilalim ang mga head bolt niyan. So pinagbabasihan ko kasi ang mga butas ng head bolt. Isa, dalawa, tatlo, tapos itong pang-apat, tapos itong pang-lima. So lima lang ang nakita kong butas mga boss, no. So dapat anim ito. So hindi equal ang paghigpit kung lima lang. So sa madaling salita, ang ilalim ng injector na to ay meron pang head bolt na nakatago. So sa punto na to mga boss ay binaklas na namin ang mga injector. Kibali anim ito, kaya anim din ang mga bolt na kailangan namin tanggalin sa cylinder head. So sobrang tigas pala ng injector, pero ganito lang ka-easy namin mabaklasin to. Kitang kita na puno na ito ng kalawang. Dahil ang makina na to ay first time pa lang talagang mabaklas. So sa punto na to mga boss ay hindi pa makikita ang mga bolt kasi puno-puno ito ng kalawang at dumi. So kailangan pa talagang linisan ito gamit ang lagaring bakal. So moment of truth mga boss, meron talagang bolt na nakatago dito sa ilalim ng injector. So sa punto na to ay niluwagan na ang lahat ng cylinder head bolt. At ito na nga sinimulan na naming baklasin at tiriging ang ating cylinder head. So kapag ang cylinder head ay wala nang kumakapit nito ay sobrang gaan at sobrang dali lang itong babaklasin. Kusa na nga lang itong umaangat mga boss kada up natin sa aming chain block. So masasabi kong kakaiba ang experience ko sa makina na to. Kada makina mga boss ay may kanya-kanyang mga sikreto, kaya kailangan maging patient tayo at huwag maging aburido at apurado sa mga trabaho at desisyon na ating gagawin. So baka maka-encounter din kayo ng ganitong klaseng makina mga boss. Ang model pala nito ay Cummins six C T eight point three G at meron itong one hundred twenty-five kilowatts. So kitang-kita ang tubig sa lahat ng combustion. So ipapakita ko sa inyo sa sunod kung saan galing ang leaking ng tubig sa makina na to. Maraming salamat. God bless.